Saksihan po natin ang susunod na kabanata sa pag-iibigan ni Devi at Jig, Noo'y Akin ang Pag-ibig Mo by Helen Meriz. Kinabukasan ng 2:00 ay kinatok siya ni Rosie sa kanyang silid. Halatang malungkot ang dalaga ng pagbuksan niya ng pinto. Napansin niya agad ang dala nitong supot na plastic. Ano yan? Nakangiting tanong niya. Pwedeng sa loob na lang tayo, Ate Devi. Umalis siya sa pagkakaharang sa pinto para makapasok si Rosie. Sinundan niya ito sa loob. Ba't ba ganyan ang itsura mo? Pabirong sabi niya. Para kang namatayan. Tinitigan siya ng malulungkot na mga mata ng dalaga. Magagalit ka ba kung... Kung ano? Nakangiti pa rin tanong niya. Itinaas ni Rosie ang supot na dala. Isusuli ko na lang ang mga ito. Ano ba yan? Sinilip niya ang loob ng supot. Natigilan siya nang makita ang mga ibinigay niya kagabi sa dalaga ang laman yon. Natitigilang napatitig siya kay Rosie. Nagtatanong ang tingin. Kuwan kasi, ganito yun. Alumpihit si Rosie na waring di malaman kung saan mag-uumpisa ng pagkikwento. Kanina ay naikwento ko kay Jig ang napagkwentuhan natin kagabi. Sinabi ko ring may mga ibinigay ka sa aking gamit. Hiniling niyang makita ang mga iyon kaya ipinakita ko ngayong pag-uwi namin. Tapos, hindi pa man parang nagiinit na ang pisngi niya. May higing na siya sa nangyari pero gusto pa rin niyang marinig iyong kay Rosie. Yumuko si Rosie, nagalit siya. Ipinasusuli nga ang mga ito. Kung gusto ko raw ng mga bagong damit, siya na lang ang bibili para sa akin o bibigyan niya ng pambili ang nanay. Ganoon, bakit naman daw niya ipinasusuli? Hindi makatingin sa kanya si Rosie. Bakit daw? Umiling si Rosie. Wala. Anong wala? Meron. May sinabi siya at iyon ang gusto kong marinig. Noon lamang tumingin sa kanya si Rosie. Halatang nabahala ito nang makitang galit siya. Huwag na lang, Ate Devi. Wala namang sinabing masama sa sinabi niya eh. Kung walang masama, pwede mong sabihin sa akin. Umiling si Rosie, yumuko uli. Huwag na lang. Rosie ha, nagbabanta na ang tono niya. Tumakbong palabas ng silid si Rosie. Nahulaan niya, takot maipit sa kanila ni Jig ang dalaga.
Nagpupuyos ang kaloobang nagbihis siya. Rugged outfit. Alam niya kung sino at saan matatagpuan ang taong higit niyang dapat questionin sa nangyari. Sanay pa rin pala siya sa pangangabayo, naisip niya, habang sakay ng paboritong kabayo noon. Sa bagay ay hindi naman nalilimutan ang ganoong bagay kapag natutuhan na. Siya na rin ang nagsabi sa sarili. Madali niyang natuntun ang parteng kinaroroonan sa rancho ni Jig na itinuro ng tauhan nilang nasalubong niya sa bukana ng gate ng maluwang nilang lupain. Natigilan siya nang makita kung sino ang kausap ni Jig sa lilim ng isang puno. Si Natalie na halos pahiran ng pawis sa noo ng binata. Sa tabi ng puno, magkatabing nakatali ang dalawang kabayo na nahulaan niya na kay Jig at Natalie. Napatingin ang dalawa nang palapit na siya. Kunot noo si Jig. Hindi marahil inaasahang makikita siya roon. Si Natalie naman ay kuryosidad ang nasa anyo. Hindi niya tiyak kung alalayan siyang bumaba ni Jig, kaya siya na ang mabilis na umibis sa kabayo nang malapit na sa dalawa. "Hello, Devi." Masayang ngunit walang kangiting-ngiting bati ni Natalie. Ang dating sa pandinig niyon ni Devi ay plastic na plastic. Gayon man ay tinugon niya ang pagbati nito. "Hi, Natalie." Sa saglit na pagbaling nito dito, nasuma agad ng tingin niya ang kabuuang ayos ng babae at lihim siyang napaismid. Hindi matatawag na blouse ang itinerno nito sa stretchable na maong na suot. Mas pwedeng sabihin iyon ay malapad na bra dahil sumapo lamang sa dibdib ng dalaga at may mga lace ang paligid. Kita ang maputing sikmura ni Natalie pati na kaumbukan ng dibdib dahil malalim ng tela bra ang ukit ng liig. Hindi lamang pala ako ang modelo rito, naisip niya. Mas mukhang nagmomodelo ang babaeng ito. Midriff sa rancho. Ha! Nakakatawa dahil asiwa. So, our famous widow is back. Kunway kaswa lamang nasabi ni Natalie. Idiniin pa nito ang widow. Hindi simpleng comment iyon, naisip ni Debbie. Inaatake agad siya ni Natalie. Pero bakit? Alam naman ito noon pa na wala na sila ni Jig. Nang bumaling siya kay Jig, nagtanong ang mga mata nito. Kung pwede mag-usap tayo sandali, formal na sabi niya, personal.
I got it, ani ni Natalie na ikinumpas pa ang dalawang kamay sabay kibit balikat. I'm going. Tinungo nito ang kinaroroonan ng sariling kabayo. Thanks for the snack, sabi ni Jig. Remember tonight, wari ipinaalala lamang ni Natalie bago sumakay ng kabayo. May naramdamang pagseselos si Devi. Ano ang lakad ng dalawa mamayang gabi? Mali ba siya ng taong pinagseselosan? Hindi yata si Rosie ang dapat niyang katakutan, naisip niya. Ang Natalie yatang ito na tila walang inhibisyon. Kumaway sa kanila si Natalie bago pinatakbo ang kabayo. Well, formal na sabi ni Jake nang mawala sa paningin nila si Natalie. Nagpunta sa akin si Rosie kanina. Mainit agad na sabi niya. Ipinasusuli mo raw ang mga ibinigay ko. Hindi man lamang natinag si Jig sa tono niya. Hindi ko ipinasusuli. Ang sabi ko'y hindi magandang nanghihingi ng gamit ng ibang tao. Hindi siya nanghingi. Akong kusang nagbigay sa kanya. Anong karapatan mong pagalitan siya sa ganoong bagay? Ang ikinagalit ko'y kailangan pala niya ng mga ganoong gamit pero hindi siya nagsasabi sa akin. Ang alam ko, ako ang tumatayo niyang guardian. Bantay, umismid siya. Bantay o bantay sa lakay. Huli na para bawiin niya ang sinabi. Nagdilim ang anyo ni Jig sa galit. Bahagya siyang napaurong nang lumapit ito at halos sa mukha niya sinabi, Wala akong pakialam kung ganyang karumi ang isip mo. Ang alam ko, pinoproteksyonan ko lang yung bata. Ayaw kong makurap mo ang isip niya. Anong damn you, Devi? Huwag mong ipuna sa isip ng inosenteng si Rosie na masarap ang buhay sa Manila. Huwag mo siyang itulad sa pag-ayos mo na para kang laging nagmomodelo sa rampa. To tell you the truth, you disgust me with those kinds of looks. Para siyang sinampal sa narinig. Sa halip ma-impress pala niya si Jake, ay nasasagwaan pa ito sa klase ng pananamit at pag-aayos niya. Ayaw di umano nitong matulad sa kanya si Rosie. Mabuti pang sinampal na lamang siya ni Jake kaysa ganoong lantarang pamukhaan. Kung akong asawa mo, siguro'y bumibiling na ako ngayon sa hukay dahil sa mga pinaggagawa mo. Ni hindi pa ako nabubulok sa hukay ay nakikipagharutan ka na sa iba. How you disgust me, Mrs. Lubarde.
Gusto niyang sampalin si Jig pero hindi niya magawa. Panay ang iling na tumulo na lamang ang luha niya habang titig na titig dito. Naghahanap siya ng compassion sa anyo ni Jig. Gusto niyang ituwid lahat ng sinabi nito. Ipamukhang hindi naman sila talaga naging tunay na mag-asawa ni Charlie sa ganap na katuturan ng salitang iyon. Pero sa tingin niya kay Jig, wala na ito ni muntimang maibabahagi sa kanya. No more love nor compassion. Patakbong tinungo niya ang kabayong dala at mabilis na sumakay doon. Pinatakbo niya iyon ng mabilis na para bang nais niyang lumipad palayo sa lugar na iyon. Hindi pala nagseselos sa kanya si Jig. Paulit-ulit niyang dinadalit sa isip habang umiiyak sa kama. Ang ibig sabihin ng masamang pagkakatingin nito sa kanila ni Mamerto, disgust. Ang sakit naman. Kay baba na ng tingin sa kanya ni Jig. At nagawa pang ipamukha sa kanya. Sa bagay ay bakit nga ba ito magsiselos pa sa kanya? Mayroon na itong Natalie. May Rosie na walang bahid dungis. Aanhin ba nito ang isang biyudang pares niya na sa paningin nito ay naangkin na ng iba? Sino ba ang maniniwala sa kanyang nagkaasawa siya ng nananatiling birhen pa rin? At bakit pa niya kailangang ipaalam iyon kanino man? Hindi ba't nangako siya sa puntod ni Charlie na ipababaunan niya sa libing nito ang kanilang lihim? At kung may pagsasabihan man siya ng totoo, hindi si Jig. Si Jig ang huling taong pahihintulutan niyang makakaalam niyon. Baka akalain pa nitong nagpapahabol siya, kaya gusto niyang magmalinis dito. Babayaan niya ang lalaki sa pag-aakala ng kung ano-ano. Total naman, parang wala ng pag-asa ang tungkol sa kanilang dalawa. Alam na niya iyon. Hindi siya kailanman mapapatawad ni Jig sa nagawang kasalanan. O kung mapatawad man, hindi na babalikan. Nakatulugan niya ang pag-iyak at ang isipin iyon tungkol kay Jig. Kabanata 9. Hindi na siya nakatulog mula nang lumabas ng silid ang dating yaya. Maging ng mga sumunod na oras ay hindi na siya dinalaw ng antok. Nakasira ng tulog niya ang pagkakaidlip kanina, naisip niya. Hindi naman niya gustong kumain. Parang walang pang-akit sa kanya ang pagkain nakahain sa tabi.
Bumangon siya at dumako sa may bintana. Sinipat niya ang dilim sa labas. Halos wala siyang mabanaagan kundi ang kanilang puting gate sa malayo at mangilang-ngilang puno sa paligid. Pakiramdam niya ay maalinsangan. Ang swimming pool, naisip niya. Magbababad siya sa swimming pool. Pihadong makakatulog na siya pagkatapos niyang mapagod lumangoy. Kinuha niya ang striped bikini sa taguan at isinuot. Hindi na siya nag-abalang magsuot ng roba dahil alam niyang siya lamang ang gising sa sambahayan. Si Jig naman ay hindi niya ipag-alang makakaengkwentro. Sanay na siyang iniiwasan nito kaya di nakikisabay sa hapunan. Isa pa'y maaaring nasa bayan ngayon ang binata. Hindi nga ba't narinig niyang may usapan ito at si Natalie ngayong gabi? Sana'y maligaya ka, na isa loob na lamang niya. Kahit nalulungkot siyang isiping may kasamang ibang babae si Jig. Tahimik niyang binagtas ang salas hanggang marating niya ang pool. Tama ang hinala niyang siya lamang ang gising. Wala na ni munting movement sa buong bahay. Ang tanging sindidong ilaw ay ang nasa harap ng bahay. Full moon pa rin, naisip niya, habang nakangiting nakatingala sa buwan. Malamig ang tubig, baka magulat ka. Ang mas ikinagulat niya ay ang pagkarinig sa nagsalita. Muntik na nga siyang mapapitlag. Inaninaw niya ang may-ari ng tinig sa kinaroroonang bakal na upuan na may tila payong na shade. Hindi ko alam na may tao rito. Parang paghingi niya ng paumanhin kay Jig. Hindi niya makita ang mukha nito. Ang kabuuang porma lamang nito ang naaaninaw niya dahil ikinukubli ang binata ng shadow ng umbrella shade. Napansin niya may iniinom si Jig. Bakit narito si Jig? Tanong ng isip niya. Hindi ba ito nakipagkita kay Natalie? O kadarating lamang nito? Kung alam lang niyang narito sa pool ang binata, ay hindi siya bumaba. Bigla-bigla ay nakonsyos siya sa suot. Baka kung ano na naman ang sabihin nito sa kanya. Hindi ka naghapunan kanina, kaswal na sabi ni Jig. Sumakit nga ang ulo ko, natitigilan, sabi niya.
Sa kanila naghapunan si Jig? Kung kailan niya naisipang huwag bumaba ay saka nangyari iyon. Sa isang banda ay hindi naman na niya gustong makasalo ito sa hapunan. Iba noong hindi pa siya pinamumukhaan ni Jig. Iba ngayon. Pakiramdam nga niya, hindi niya gustong masyadong makaengkwentro ang lalaki. Baka tuwing magkikita sila, ay makaramdam lamang siya ng pagkapahiya kapag naalala ang mga sinabi nito. Sa isiping iyon, tumalikod siya para bumalik sa bahay. Where are you going? Napalakas na tanong ni Jig. Hindi na lang ako maliligo. Nilingon niya ito. No, you stay. Nag-uutos ang tono ni Jig. Nagrebelde agad ang isip niya. Wala itong karapatan na iutos ang gagawin niya. Kung ayaw na niyang maligo, ayaw na niya. Itinuloy niya ang paghakbang palayo. Ikinagulat niya ang maingay na pagtulak ng silyang bakal na inuupuan ni Jig. Paglingon niya'y sumusugod na ito sa kanya. Marahas na pinigilan ni Jig ang braso niya. Kapag sinabi kong stay, stay. Nakakatakot ang tono nito kaya marahil natigilan siya. Awang ang mga labing napatitig na lamang sa mukha nito. Dapat siguro, ani Jig, na hindi rin inaalis ang pagkakatitig sa kanyang mukha. Noon pa ay ganoon na ang tonong ginamit ko sa iyo. It might have put some sense into your head. Malapit na malapit ang mukha nila sa isa't isa, kaya naamoy niya ang alak sa hininga ni Jig. Lalong nakapagpabilis iyon sa pintig ng kanyang puso. Jig, aniyang di malaman ang sasabihin. Bumaba sa mga labi niya ang tingin ni Jig. Ilang saglit iyong tinitigan pagkuway hirap ang loob na nailing. Gusto siyang halikan ni Jig, naisip niya. Pero hindi nito masikmura. Napapahiyang tatalikod sana siya. Pero napigilan agad ni Jig ang isang braso niya at hinila siya nito payakap sa matipunong dibdib. Hindi niya nailagan ang mga labi nitong tila uhaw na nag-apuhap sa mga labi niya. Nakulong ang mga kamay niya sa pagitan nila at gusto sana niyang itulak si Jig pero iniyakap na nito sa hubad niyang bewang ang isang kamay nito. Binitiwan nito ang braso niya at iniyakap sa kanyang likuran ang isa pang kamay.
Natangay na siya ng emosyon. Yumakap din siya sa hubad na katawan nito. Kapares niya, nakadamit pampaligo lamang si Jig. Naramdaman pa niya sa ibabaw ng hita ang kabasaan ng swimming trunk nito. Pero sa halip ginawin, nakapagpainit pa iyon sa kabuuan niya. Oh, Dev, waring daing ni Jib ng bahagyang makaawang ang mga labi nila. Why did you do it? Halos sinaktan ko noon ang sarili sa pagsisisi kung bakit ako pa ang naging dahilan, naging daan para magkakilala kayo ng Charlie na iyon. Natigilan siya sa narinig. Parang malamig na tubig iyong bumuhos sa pag-iinit niya. Si Charlie pa rin ang nakapagitan sa kanila ni Jig. Ang nangyari sa kanya. Bitter si Jig. Nabiyuda na siya ngayon ng iba. Hindi nito matanggap. Naiiyak na itinulak niya ito sa pagkabigla ng binata. Nagtatatakbo siyang pabalik ng bahay.